Vicente, lakasan mo loob mo. Magtatanong ka lang naman kung nabasa na niya eh. Hindi naman siguro siya para magalit.
Mm! Akala ko magkaibigan lang tayo. Akala ko hindi mo ako tataluhin. Ayaw na kita makita. I hate you!
Hindi! Hindi magagalit yun. Maintindihan naman niya ako, di ba? Manliligaw lang naman ako. Pwede naman siguro niya ako busted din, pero huwag naman sana.
Tara na! Bibilisan ko na ang pamamalengke ko. Para naman makapaghalo-halo tayo sa may karinderya. Kailangan natin mag-celebrate dahil simula ngayon, ikaw na ang copycat ko.
Thank you, Copycake.
Here I stand before you.
Uy, Vince! Kanina ka pa ba dyan?
Oh, oh, ikaw, kanina ka pa dyan?
Ay naku, sorry. Tinanghali kasi ako ng gising eh.
Okay lang yun, maaga pa naman. Siguradong yung mga tinda sa palengke, sariwa pa. Nag-breakfast ka na?
Ah, hindi pa nga eh. Doon na lang tayo sa may karinderya kumain. Balita ko, masarap daw yung cupcakes doon.
Neri, nabasa mo na ba yung...
Ay! Naku! Oo nga pala. Vince, sorry ha. Mukhang nasama yata doon sa basura kahapon.
Sayang. Alam mo kasi medyo matagal ko rin kinompose yun eh.
Ay, bakit? Nagsusulat ka ng kanta? Ay, sayang nga yun. Meron ka bang ibang kopya dyan?
Ah, kasi, alam mo, di bale na, okay lang yun.
Hindi okay yun. Malay mo, sumikat yung kanta mo. Parang boom tarat-tarat, diba? Dapat gumawa ka ng isa pang kopya.
Neri, hindi na kailangan. Kasi yun laman ng sulat, andito naman eh.
Alam mo, maganda yan. Mamaya na lang ha, baka mamaya maubusan tayo ng isda dun sa palengke. Halika na.